Sa pagitan ng dalawang mundo, dito tayo nabuhay, nabuhay.
Kung puno rosaryo sa bulsa, alam kong bawal. Pero tong Biyernes sa tabi ng plaza tayo sumasagabal. Pamilya mo'y sumasamba sa iba pang direksyon, pero pag-ibig natin hindi naman hinihingi permisyon. Lola ko'y nagdarasal, ikaw daw ay kasalanan. Pero bakit sa tuwing yakap mo'y parang sagot sa panalangin? Tabi mo'y mahigpit, ako'y hindi karapat dapat. Pero tignan mo tayo ngayon, hawak kamay sa dilim na mabigat. Kampana ng simbahan, tumutok sa umaga. Habang ikaw ay galing sa inyong samahan, pagod na pagod ka pa. Sinasabi nila na mali na walang patutunguhan, pero sa bawat pagkita para tayo nanalo sa lato.
Sinasabi nila na hindi tayo pwede, pero nandito ka pa rin sumalansang. Tayo'y magkahawak pa rin. Dalawang panalangin, isang pag-ibig. Kahit magkaiba ang Diyos na tinitingnan natin, di hadlang ito. Bawat tagpo natin, panalo sa digmaan. Sa gitna ng dalawang paniniwala tayo'y lumalaban, lumalaban.
Naalala ko pa unang beses na nagkita sa ulan, pawis sa tubig. Lahat ay naghalo, walang kamalayan. Kwento mo pa sa tradisyon, ako naman sa akin. Nagtawanan lang tayo, sabay sabi pareho lang din. Ngayon umiiwas na tayo sa mga mata ng tao. Di kita sa sulok kung saan walang nakakakilala sa'yo. Minsan sa ilalim ng lumang tulay, kandila na lang ang ilaw. Ngiti bilang ko ang abutin ng dasal mo, habang ikaw ay tahimik na humahagulgol. Sila'y kasabing traidor na binaliwala ko ang lahi, pero paano ko itatapon ang tanging bagay na nagpabuhay sa akin muli? Pressure from both sides, pero tingin ko sulit kasi tuwing tinitigan kita, nakikita ko ang bukas na malinaw at matiwasay pa rin.
At sinasabi nila na hindi tayo pwede, pero nandito ka't mo'y sumalansang. Tayo'y magkahawak pa rin. Dalawang panalangin, isang pag-ibig. Kahit magkaiba ang Diyos na tinitingnan natin, hindi hadlang ito. Bawat tagpo natin, panalo sa digmaan. Sa gitna ng dalawang paniniwala tayo'y lumalaban, lumalaban pa rin. Minsan naiisip ko, sapat na ba to? Pagod na ba tayo sa pagtago? Pero tignan mo ang mga mata ko, may nakikita ka bang pagsuko? Wala, kasi mahal kita. Kahit sabihin nila na tayo'y nagkakasala. Ang pag-ibig ba'y krimen kung totoo? Kung Diyos ay pag-ibig, eh di tayo sumusunod. Dalawang panalangin, isang pag-ibig. Kahit magkaiba, Diyos na tinitingnan natin, hindi hadlang ito. Bawat tagpo natin, panalo sa digmaan. Sa gitna ng dalawang paniniwala tayo'y Dalawang panalangin, isang pag-ibig, isang puso. Kahit magkaiba ang Diyos na tinitingnan natin, hindi hadlang ito. Sa bawat tagpo natin, panalo sa digmaan. Sa gitna ng dalawang paniniwala tayo lumalaban. Sa pagitan ng dalawang mundo, dito tayo nabubuhay,
Nabubuhay pa rin tayo.
sa hangganan ng langit.